What's up mga kuys, mga atis? Welcome back sa aking channel. This is Kuys Alan na ngayong araw papanoorin natin uh, isang video galing sa America's Got Talent. Yes, America's Got Talent. Ano to? The Champions pa? Ah, hindi. Hindi siya The Champions. No, hindi. <laughs> America's Got Talent twenty twenty-two at uh, dito sa video na ito mapapanood natin yung uh, Filipino uh, dance troupe na or group na Urban Crew. So, papanoorin natin yung audition performance nila at tingnan natin kung kamusta yung audition nila, yung pag-audition nila sa America's Got Talent. So, with no further ado, let's watch the video and later I'll be giving my opinion. So, let's go!
People, are you ready?
Oh.
What is happening? Oh my God!
Ah!
This is incredible!
Okay, ito yung napanood natin yung uh, uh, audition performance ng Urban Group. Uh, <laughs> wow! You know, sabi ko, wow, ang galing, ang galing. Um, to be honest with you guys, mababang expectation ko dito sa performance ng Urban Group because of what I saw ito sa Asia's Got Talent. Pero here, amazing, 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 galing-galing. At yung mga pinakita nila kanina ito sa performance nila, ngayon ko lang nakita, and those are, uh, actually dito tawag na dance troupe eh, kasi hindi naman talaga mostly sumasayaw sila, more on acrobatic ang ginawa nila. Pero yung mga pinakita nila acrobatic, wow, diba? Nakita mo natin yung mga reaction ng mga mga audience doon, diba? Kamangha-mangha and unbelievable na bibihira itong gawin to ng mga American dancers o dance troupe, diba? So ang galing-galing ng pagkaka-execute nila, malinis at wala nang sumemplang doon sa mga tumalon-talon. <laughs> Walang sumemplang. So, uh, ang galing. Sana uh, next time sa susunod na kapag nakapasok sila ng semi or quarterfinals, I think, quarterfinals, kikita nila yung kwan, yung performance nila. Kasi ito ang problema ko. Ito, ito, lagi kong sinasabi, lagi ko itong sinasabi kapag nagre-react ako sa video ng mga dance troupe. Kadalasan, ang taas ng yung pinapakita nila doon sa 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 audition. So that's why nag lagi kang na-expect mataas. Pero nung kapag pumapasok na sila ng quarterfinals, ng semifinals, parang kinokopya lang nila yung pinang-audition nila. Then, naglalagay lang sila ng konting uh, patikim, di ba? Or yung mga konting pa paanghang. <laughs> Tama ba yung mga pinagkagalit yung salita? Basta ganun. So, sana, pag, kapag nakapasok to, uh, sa quarterfinals, ibang uh, routine, iba na namang uh, iba na namang dance routine or acrobatic routine, di ba? Kasi every time kasi ako nanonood ng, ng, ng mga ganitong uh, uh, performance ng mga Pinoy dance troupe, dance group, acrobatic group, or whatsoever, lagi kong kino-compare sila to sa isang uh, grupo galing sa India, yung The Kings. Tama ba yung The Kings? Na every round na pinapasukan nila, iba't ibang putahe ang pinapakita nila, iba't ibang uh, putahe, iba't ibang style, iba't ibang routine pinapakita nila. Kaya hindi sila nakakasawang panoorin. Yung parang dito, pinalubong galing. Pagpunta nila dito sa isang round, ang galing. Di, kasi, at hindi mo maiko-compare sa susunod, sa nauna. Tapos kapag pumunta na naman sila sa susunod na round, hindi mo mai-compare sa mga mas nauna, di ba? So, yun ang kulang sa mga Filip- Filipino dance troupe, Filipino uh, acrobatic dance group, some, something like that, mga yan. Yun, hindi nila ma-sustain yung, yung, yung pagkamangha ng mga tao to sa, sa audition, to sa mga sumusunod na round na nagmumukha silang parang paulit-ulit na ng uh, dance group. Hindi ko to sinasabi ngayon lang because marami na ako napanood. Actually, itong Urban Crew, isa na rin na, na gawan ko na ng reaction to in the past, nung last season. I think last season to, sumali sila sa Asia's Got Talent. Yung season two, wala namang nasunod na season na iba pa. The reason why they failed to sa season na yon, hindi nila na-sustain yung, yung excitement na nakuha ng mga audience, audience dun sa audition kasi pagdating nila ng ibang round, same routine, nilagyan lang, dinagdag lang. So, yun. So, I hope sana na they learn this lesson na sana, gano'n nga, uh, every round, different routine, different style, different, yung parang hindi, yung, yung hindi ka maghahanap ng, uh, yung parang hindi mo i-compare siya to sa una na, ah, pareho naman sila, di ba? Yung masasabi mo, oh, ibang-iba to sa una, di ba? So, I hope sana ganun mangyari ng Urban Crew. Ito sana gawin ng Urban Crew. And, of course, the mga future dance group na sumasali sa international competition, ganun sana. Para naman, yung excitement ng mga audience, hindi lang live audience, but even sa mga nanonood sa T V or sa ganito, streamline, online, eh, laging exciting, diba? So, yun. So, yun lang masasabi ko. But this time, dito sa audition nila, Defying, sabi nga, tama yung title dito, Defies Gravity. Diba? Defies Gravity. Kasi talagang, talagang, wow! <laughs> Diba? Lumilipad sila talaga sa hangin. Lumulutang. Ay, hindi naman lumulutang. Basta lumilipad sila sa hangin. So, yun. So, I hope sana yung binigay nila, pinakita nila dito, makikita pa nila. So, yun lang ang dasal ko sa Urban Crew because uh, uh, I'm looking forward for a better performance for Urban Crew, diba? Para makaabot ng finals. Ano, bibihira talagang tayo makakita ng uh, dance group na nananalo sa mga ganitong show. So, I hope sana sila yung maging una, diba? Lalo na sa Asian, diba? So, there you go. Maraming maraming salamat sa mga nanonood. At kung nagustuhan nyo itong uh, clip do sa uh, audition performance ng Urban Crew sa America's Got Talent twenty twenty-two, mag-comment kayo sa baba. At kung nagustuhan nyo naman yung uh, opinion ko regarding this, regarding this uh, video, mag-comment kayo sa baba at babasahin ko lahat yan. At kung kailangan kong mag-re-, uh, mag-react, mag-comment, uh, gagawin ko rin yan. Lahat, lahat. So, there you go. Before ko i-end tong video, please don't forget these four things while watching my channel. Comment, like, share, and subscribe to my channel. There you go. Maraming maraming salamat and bye-bye!